Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy at pabalik po tayo ulit sa farm ni Sir Stephen, ang Kingpen Farm. Dahil ngayon po, dumating na ang kanilang mga bagong gilts. So andito na po tayo sa farm and ipapakita ko na po ito. Ano po? So lapit lang tayo ng konti. And medyo marami lang pong craters, nasa buwan na yata tayo. So meron na po tayo ditong parang siyam. Ayan. And ito pong isa ay nakahiwalay. Ano po? So ito daw po kasi binubugbog ng mga kasamahan at medyo naiwan na ng laki. So ito po siya ngayon, happy-happy sa pagbubungkal. Siguro po ay gusto na po niyang ilibing itong mga kasamahan niya na nambugbog sa kanya. So meron po ditong 8 pa. So siyam po sila lahat. So ito nga po ay yung mga alaga dito sa labas ng Kingpen Farm. Pero hindi pa po ito yung mga bagong dumalaga na dumating dito. So yun naman po ang pupuntahan natin next. At eto na nga po yung mga bagong dumalaga na dumating dito sa farm. So ito po ay dumating kagabi. Mga alas 10 na yata po ng gabi, eh natapos po yung paglilipat ay mga 10:30 yata. So medyo puyat itong mga ito at pagod sa biyahe. So ito po mga ito ay galing din sa DCM from Morong Rizal po. And meron po tayong 10. So 6 po yan at nandito pa po yung iba. So ito po mga ito ay F1 cross ng Large White and Landrace. And sa pagkakaalam ko po ay nasa more than 6 months na yata yung iba dito. Ayan, medyo malalaki na yung iba. So mamaya po i-check natin doon sa record kung ano ang timbang nila. So aside po doon, sisilipin din natin kung okay po ang kanilang mga katawan. So katulad po ng dede, chine-check po natin yan. So katulad po nito, mayroong patay na isang dede. Ayan, pero mukhang marami naman po ang buhay. Pagdating po sa katawan, mukha nga po silang ready to breed na. And actually yung iba mukhang buntis na. Ayan, pero hindi pa po yung buntis, mga 6 months pa lang po yan. At hindi pa po natin nababakunahan. So kailangan po muna mabakunahan natin sila. And pagdating po na siguro ng mga 7.5 to 8 months, pwede na natin silang i-breed. Siyempre kasabay po ng kanilang pagdating, meron po itong kasama record and ito nga po ang sisilipin din natin ngayon. And base po dito, makikita po natin kung ilan yung bilang ng kanilang suso. So kung gusto po natin at least 14. So nakalagay naman po dito, ang minimum nila ay 14 and yung iba nga po ay 16 na piraso pa. Nakalagay din po dito yung sow number at saka yung lahi ng inahin and pati po yung boar number at lahi ng barako.
Then birth date, nakalagay din po para malaman natin kung ano yung edad nila and yung litter size born alive. So ito po yung kung gaano sila karami na magkakapatid nung sila ay ipinanganak. So makikita po natin dyan na yung iba ay nasa 20, yung iba ay nasa 19, yung iba ay 9. Ano po? So ang gusto po natin lagi ay mas marami silang pinapanganak or mas mataas ang litter size born alive dahil potentially po pwede ring manganak yung kanyang mga anak ng ganito karami. Then dito naman po pinapakita dito kung ano yung timbang nung sila po ay pinanganak. So next po ay litter size weaned. So mula po dun sa dami nung sila ay pinanganak, ilan po sa kanila ang naiwalay ng buhay. Pero ito po ay not necessarily na inilagay lang sa isang inahin at nabuhay lahat ng iisang inahin lang. So pwede po napa-foster yung iba kaya mas nabuhay sila. Pero makikita rin po natin dito yung weaning weight. So ito po ay posibleng magsabi sa atin kung malakas maggatas yung ating inahin. Ano po? So mas mataas or mas mabigat yung weaning weight, mas malakas yung gatas or yung milk production ng ating mga inahin. So pwede rin po yan na mamana na magiging anak. So maganda rin pong indication yan sa pagpili ng ating mga gagawing inahin. Then ito naman po ay market weight. So kahapon po bago sila i-dispose mula sa DCM ay tinimbang muna sila. So ang pinakamabigat po natin ay 151 at ang pinakamagaan naman po ay 123 kilos. So nakalagay din po dito yung market age nila or yung edad na nila. So pinakamatanda po natin ay 202 days, almost 7 months na po pala yan. At makikita po natin dito yung kanilang ADG. So para po sa ADG, ang gusto po natin ay 600 grams pataas. Okay, so since ito po pala ay magse 7 months na, kailangan na po nating pabilisan na mabigyan sila ng mga bakuna and maibreed na po sila by next month.
Okay.
Okay, so parating na po ang ating poging-poging tagapag-alaga na si Sir Dalmasio, aka Ken. Ano po, kaya pala tayo hindi niya pinapansin pag tinatawag natin siyang Dalmasio, ay Ken po pala talaga ang totoo niyang pangalan. Ayan, medyo suplado pa rin siya hanggang ngayon.
Ito po si Ken, hindi po Dalmasio.
Ayan po, suplado siya talaga. Anyway, kasama rin po natin si Sir Nico at si Sir Stephen dahil bibigyan po natin ng Sustalin at Bexan SP itong ating mga bagong dating na dumalaga. So kahit pagod po sila, tuturukan na rin natin sila dahil mas madali nga pong magturok kapag hindi gumagalaw yung tuturukan. And ayan nga po, magsisimula na si Sir Nico sa pagtuturok ng mga gamot at uunahin po natin ang Bexan SP. So bibigyan niya po ng 5 ml ang bawat isang dumalaga at ang pagbibigay po ng Bexan SP, ito ay para ma-minimize natin yung stress dahil nga po sa sila ay galing sa biyahe.
So syempre mga kabaryo, ang stress po ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa ating mga alaga. Ano po? And dito po ay baka ito ay magdulot ng pagbagsak ng resistensya ng ating mga dumalaga na maging dahilan sa mas madali nilang pagkakasakit. Ayan, tapos na po agad. So talaga po napakadaling magturok pag hindi gumagalaw. And next po, tuturukan na rin ni Sir Nico na Sustalin. And ayan po, hindi na siya nagpalit ng syringe kasi maghahalo din naman daw sa katawan ng baboy. So ang Sustalin naman po mga kabaryo ay ibibigay natin, ito po ay para preventive medication. Para kung halimbawa po may sakit silang dala galing po dun sa farm na pinanggalingan, na kahit sabihin po natin na itong mga ito ay galing sa magandang farm na mataas ang biosecurity, ito po ay assurance pa rin natin. And syempre, ito po ay pwedeng protection din ng mga ito kung meron naman po mga mikrobyo na nandito sa farm na pwede silang malalinan. So after po nilang turukan, eto tumayo na sila and pwede na po natin i-check yung kanilang physical na kaanyuan. Ano po? So isa po sa chine-check natin sa ating mga dumalaga is yung kanilang paa. So actually po ito medyo nakahiga ito, hindi siya ganun kaganda. So hindi po natin siya dapat pabigatin ng mabilis, ano po, para hindi mapilay. Sa tiyan naman po, gusto natin medyo malaki siya at lawlaw kasi mas malaki po ang tiyan, mas malaki yung capacity na maglaman ng mas maraming biik and mas malaki rin yung capacity niya sa pagkain. Then sa katawan po, gusto natin ay mahaba para yun nga, mas marami pa rin kayang ilaman ng mga biik. Then pagdating naman po sa likod, gusto po natin ay straight or medyo kurba pataas, huwag naman po umaalon-alon yung likod. Ito naman po ay para masiguro natin na kayang suportahan ng kanyang likod yung kanyang tiyan pag sila po ay nagbuntis at bumigat na ang kanyang tiyan. Then syempre sa dede, gusto po natin marami, at least 7 pairs or 14 na piraso at dapat po yan lahat ay buhay. Pero inuulit ko lang mga kabaryo, ang pinakaunang titingnan po talaga natin is yung ari. Ano po? So sa ari po, ang tinitingnan natin ay kung babae siya dahil kung lalaki po ay hindi talaga natin yan mabubuntis. Pero seryoso na po, ang tinitingnan natin sa ari ay kung ito po ay malaki. So dapat po ang kanyang width or yung kanyang lapad ay nasa 1 inch pataas. Okay, so silipin na rin po natin itong iba pa dito.
And ito po, medyo mukhang nagiging active na sila. Kahit naman po sino siguro kapag tinurukan ka bigla ay mapapatayo ka. Ayan. So yung iba po medyo pagod pa rin talaga.
Sir,
Then ito po siguro yung nasa 150 kilos na. Pero para sa 6 months po, ang goal lang po sana natin sa kanila ay nasa 120 kilos pa lang. Pero since magsa 7 months na rin naman po ito, siguro nasa 130 kilos dapat yung ideal na timbang natin sa kanila. So pagpasensya nyo na po at medyo madungis ngayon, hindi pa po muna natin sila pinapaliguan. Siguro mga after 3 days pa, pag medyo acclimatize na sila dito, saka na lang po natin sila paliliguan. Then habang inoobserbahan po natin sila at iniintay natin sila maging active, silipin naman po muna natin ito pang ibang alaga dito sa Kingpen Farm. So hindi naman po matagal nung huli natin bisita dito kaya hindi pa masyadong nagbabago ang katawan ng mga baboy dito. So medyo maliit pa rin. So ito pa rin po yung kanilang daga. And medyo mahihirapan po siya talaga makahabol. Then ito pa, according po kay Dalmasio aka Ken, medyo malapit na raw po itong mga to mag-starter. Pero medyo maliit yung size nila para sa starter. Okay, then ito po naman ay nakaschedule na. Hindi po para ibenta, kundi para panghanda this month.
Nope.
Then ito na po at nagpapakita na sila ng senyales na gutom na sila. Kaya papakainin na po natin. Ipapakita ko lang mga kabaryo ito, ano po. So ito yung karaniwang nangyayari kapag kumakain sila. So kakain sila, iinom sila ng tubig, and then babalik po sila sa pagkain. So kaya nga po napaka-importante ng tubig para sa kanila dahil ito po ay makakapagpalakas ng kanilang kain, and kapag malakas silang kumain, mas mabilis sila lumalaki. So meron po tayong nabanggit siguro sa isa sa mga previous videos natin na ang ratio po ng drinker sa ating mga baboy is 1:10. Pero kung ganito po at hindi tayo naka-auto feeders or hindi tayo nag-ad libitum feeding, ay talaga po mag-aagawan sila sa drinker na yan. Kasi isang beses nga lang po tayo magbigay ng pagkain at sabay-sabay sila kumakain. So kung ganito po ang practice natin, pwede pa tayong magdagdag ng isa pang nipple drinker.
Okay.
Ngayon po, binigyan na rin po natin ng pakain itong ating mga gilts. So ito po, medyo malakas naman silang kumain. So magandang senyales yan, ano po. So ibig sabihin hindi sila naninibago doon sa feeds na ibinibigay natin sa kanila. Ang pinabibigay na po natin dito ay Mama Pro Developer at medyo sinabihan na po natin si Ken aka Dalmasio na medyo controlled feeding. Ano po? So bawat isa po ay nag-a-allocate tayo ng 2.5 kilograms. So yun po yung kailangan nilang i-consume sa loob ng isang araw. So hindi na po tayo sosobra doon para makontrol din natin yung kanilang paglaki.
Then ito po mga ito, after mga 5 days, patuturukan na rin po natin ng PLE para masimulan na po natin yung pagbibigay ng bakuna sa kanila. And then ipapadeworm din po natin at pabibigyan ng vitamin ADE, hog cholera at booster shot pa po ulit ng PLE bago po natin sila i-breed.
Okay.
Aside po sa pagdating ng kanilang mga gilts, ito po pinapaayos na rin natin yung kanilang mga gestating pens. At ito nga po yung sinabi natin sa previous video natin ano po. So medyo pinataasan na po natin ito para hindi po sila maipit yung kanilang paa at posibleng mapilay. So lahat po yan ay gagawin ganyan. Itataas po yan lahat. Kasi dati po ang clearance nito ay sobrang liit lang. So ayan. So posible po maipit ang paa, mapilay ang ating mga inahin. And sayang naman po yung mga bago nating dating na dumalaga from DCM kung mapipilay lang. And alam naman po natin, ang pinakamabisang gamot sa pilay ay cocillomycin. Then aside po doon, ito po, pinalalagyan na rin po natin sila ng mga nipple drinkers. Ayan, so medyo pinataas po natin ito, mga 3 feet na ito. At medyo may angle ano po, para diretso sa bibig ng ating mga inahin pag sila po ay umiinom. Ayan, so lahat po yan, palalagyan natin ng drinkers, pati yung kanilang mga farrowing crates. And medyo marami-rami pa pong gagawin dito. So aside po dyan, papalagyan na rin po natin ng net itong buong building.
Okay.
And bago po matapos ang ating video, gusto ko lang po ipakita ulit itong ating mga gilts habang ina-admire ni Sir Stephen and ni Sir Nico. So ayan po sila. So hopefully po maging maayos ang pag-aalaga natin dito para masigurado natin na maging maganda yung kanilang productivity. So ito po yung hinahabol ni na Sir Stephen. Kaya po sila nag-invest sa mas magagandang lahi dahil nga po hindi maganda yung experience nila doon sa mga inahin nila dati. So ito po sila. And pinapamonitor na rin po natin kung sino dito yung mga naglalandi para at least ready po tayo kung kailan natin sila i-breed. Okay, so shoutout po tayo sa ating mga kabaryo na sina Boss Louie Afable, Cams Abubot, and OG Shop. At sa lahat po ng ating mga kabaryo na patuloy na sumusuporta at nagtitiwala sa ating channel, maraming salamat po and mag-iingat po tayo palagi.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.